Oo nga. Salamat na lang kay Noah. No? Ang bait pala yung taong yun.
Oo naman. Huwag mo sanang masamain yung sasabihin ko sa'yo, ha. Pero nung panahong wala ka, si Noah yung katuwang ko sa mga bata. Tinulungan niya akong sa trabaho, sa pagpapalaki sa kanila. Lalong-lalo na si Colleen. Itinuring niya yung mga bata na parang tunay niya mga anak.
Oo, yun din naman yung isa sa pinagpapasalamat ko eh. Dahil nung wala nga ako, pinunuan niya yung pagkukulang ko. Tapos ngayon, tinutulungan niya si Colleen. Alam mo, habang buhay kong ipagpapasalamat yun.
Yun nga eh, natutuwa din ako na malaman na naka-move on na siya yung nangyari sa amin.
Oh, pansin ko nga, magkaibigan pa rin kayo.
Hanggang dun lang naman yun, Manuel. Walang malisya yung pagtulong sa amin ni Noah.
Ah, oo naman. Hindi naman talaga dapat lagyan ng malisya yun eh. Tinutulungan na nga niya yung anak natin eh.